Kalunos-lunos ang lagay ng 4 na taong gulang na lalaki sa Occidental Mindoro matapos magkaroon ng bukol sa mata.
Naoperahan na siya pero matapos ang ilang linggo, bumalik na naman ang bukol. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Hindi na pantay ang mga mata ng isang batang lalaki sa Occidental Mindoro. Yan ay matapos magkaroon ng bata ng cancer sa mata. Agosto ngayong taon, nang tubuan ng maliit na bukol sa talukap ng kanyang kaliwang mata si Lance, 4 na taong gulang. Noong una ay inakala ng kanyang magulang na kulani lang ito. Pero makalipas lang ang ilang linggo, bigla itong lumaki. Kaya noong Nobyembre, nagdesisyon na ang kanyang magulang na lumuwas ng Maynila para siya ay maoperahan.
Successful naman po yung operation, kaso pag uwi po namin ng Mindoro, mga ilang linggo lang may tumubo ulit na bukol. Tapos mabilis po yung paglaki na naman ng bukol niya, parang bumalik po.
Ang sakit ni Lance ay tinatawag na neoplasm. Ang ibig sabihin ay new growth o tumor.
Malignant neoplasm of the eyelids or the orbit. No? So, may cancer siya. May cancerous growth siya. No? We expect na mag-recur to. No? Kasi tumor eh. Actually, rare itong mga ganito eh. Yung mga orbital tumor. No? Pero hindi yan namamana. Usually, mga tumors, they just grow.
Si Lance ay pangalawang anak na ni Renz. Ang panganay kasi ay namatay pagkapanganak pa lang. Kaya si Renz hindi na raw kakayanin na maulit pa ang sakit na mawala ng anak.
Nagdadasal lang po, tapos ginaayo-ayo, ganon. Ginapag-pray namin siya tuwing gabi. Parang di ko lang po matanggap na nagkaganon po yung anak namin. Parang di po namin kaya makita na ganon. Mag-ano pa daw po siya, mag-aaral daw po, mag-sundalo daw po.
Kinakailangan na ibalik si Lance sa Maynila para mapatingnan muli ang kanyang mata. Kaya lang hindi raw sasapat ang kinikita ni Renz sa bukid para sa kanilang mga gagastusin.
Nananawagan po ako kung sino man po ang may bukal na kalooban, tulungan niyo po kami para mapagamot po yung anak namin. Humingi po ako ng konting tulong. Maraming salamat po.
Sa mga nais magbigay ng tulong kay Lance, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.